Hello mga beshi, pagka-uwi nga namin galing sa church, inayos nga namin ni Tita Chachi yung mga laruan. Meron kasing Christmas party yung mga bata sa Cortada. Na-invite nga ako sa party nila mga beshi. Naisip ko nga na ibili ko na lang ng laruan yung mga bata. Dahil isa nga to sa kasiyahan ng mga bata. Ang sarap nga sa pakiramdam na nakakapag-share nga ako ng blessing sa iba. Sa edad ko nga na nine years old, di ko nga akalain na magagawa ko nga to mga beshi. Mas lalo pa po sana ako i-bless ni Lord sa darating na twenty twenty-five. Bali malapit nga lang sa amin itong mga beshi kaya naglakad na nga lang kami. Pagdating nga namin, andito na nga rin yung ibang bata. Napaaga nga punta namin dahil excited nga kami ni Tita Cha. Dito nga agad pumunta si Athena sa pabitin. Inayos ko na ang laruan, ipaparapol ko mamaya mga beshi. Papapremyo nga dapat to sa pag-games kaya lang meron na nga pa-prize. Dahil meron din mga nag-sponsor mga beshi. Maraming salamat din po sa lahat ng nag-sponsor. Nagkanda bulol-bulol na nga ang beshi nyo. Pagpasensya nyo na nga din kung meron kayong maririnig na tilaok ng manok. Dahil kasama na ngayon sa voice over ko mga beshi. O di ba nakikisali yung manok? Gusto na nga din ata mag voice over. Meron nga din pong pamerienda na spaghetti sa mga bata. May kasama din sesto at Dewy Donut. Pinaupo na nga kaming mga bata sa harap dahil maya-maya magsisimula na nga mga beshi. Siyempre nagpray muna kami bago mag-start mga beshi. Sumali nga ako sa unang palaro na sack race.
Suot mo mabuti! Hindi mo sinuot mabuti eh. Maliit pala yung sako, ano? Maliit nga pala yung sako, no? Ay, magayan. Nanalo ta.
Akala ko nga di kami mananalo pero kami pa nga'y nanalo. Sumali nga din si Rika sa pasahan ng kalamansi. Yung team nga din yung nanalo mga beshi.
Pumalakpak sa tumaas yung kamay, talo. Okay.
Pagka matagal, talo
Nagmumulot na nga si Atina, nauna na nga siyang kumain. Nagpalaro nga din ang paunan uminom ng soft drinks. Pagkatapos binigyan na nga din kami ng merienda. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessings. After nga namin kumain, pinagaw na nga tong pabitin. Ang dami kong nakuha mga beshi, hati nga kami dito ni Atina. Papagabi na kaya bumulot na nga ng rapol.
Eugene!
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Merry Christmas everyone!